Good morning, guys. Panoorin niyo yung go na go na. Go na go na yan siya. Kung saan pumapasok sa bag niya. Hmm. Go na go na siya. Hindi ko alam kung paano siya makalabas. Ano daw? Go na go na ikaw? Bye-bye, be. Ingat, Matuni. Ingat, baby, okay? Regard sa mga Indiano tsaka Pakistani. <laughs> Simangot na siya. <laughs> Nakasimangot na si Matuni aga pa. Go na go na siya. Tataka ko bakit may naga nilagapok na. Yun pala siya. Sama ang tingin niya, oh. Wala na. Pwede to go na siya. O, di ba laban kayo dyan? Yung daddy niya, umalis na. Pumasok. Nagbiyahe. Tell Dada goodbye. Ingat, Daddy. Hello to Kuya Nathan, dali. Hi, Kuya Ethan. Where's Kuya Nathan? Saan? Saan? Hanap niya. Saan na? Hanap niya. Pag sinabi ko. Nasaan si Kuya Nathan? Saan? Wala? Nasa school eh. Nasa Pinas. Nasaan na kuya? Saan si Daddy? Oh, wala din. Asan na sila? Wala. Hinanap na. Madali, alam niya yan mga picture. Nasaan na sila? Hmm. Wala? Wala sila dito. Saan ang punta mo? Aywa, aywa.
So, bye-bye guys! At kami gising na maaga pa, alas sais. Kumain ka lang dyan, Dong. Pakinggan nyo lang si Matome guys. Halika dito. Dali na. Ginising mo na ako eh. Huwag mong pakialaman ang kamera. Ano yan, baby? Kita yung itlog mo. Kita yung itlog mo sa kamera. Itlog na kuyos. Naging pasas. Kaliit. Problemado talaga si Matome pag hindi makalabas. Kumain ka pa niyan, Dong. Gusto sobo? Dali na, sobo na. Diyos ko, sobo na naman to. Halika na, sobo na, be. Come, baby, come. Go inside na to your bag. Dali. Inside, inside in your bag. Dali na, baby, dali. Ay, wa, dyan ka talaga humarap sa kanila. <laughs> Hmm. Diyan ka talaga humarap para magbukaka. Pakita mo yung itlog mo sa kanila. Kaliit-liit niyan. In-expose mo talaga dyan. Sabi naman ng daddy mo, "Mama, it's private." Halika na dito. Ang baby yan eh. Aba, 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 ga-scratch, scratch. Abaw. Hindi na natin yung paputulan yung kuko mo. Dito, mama, dali. Hindi siyang pakialam.
Kain na lang kasi ikaw. Kung kumain ka na lang, nabusog ka pa. Ayan oh, ilang pinggan yung naka line up dyan. Eto. Mm. Mahulog ka. Ay, nako, hindi talaga ako makahit ng eight hours na tulog. Ay, oh, ay. Halika na dito, baby, sa akin. So, bye-bye guys. At si Matuni, ayusin ko muna si Matuni. Mm, ganito talagang buhay pag may lapsag.